Tara, tara, Sampol Eri!
May Star Mall? Meron ba Star Mall, pre? Wala, sige. Sukan! Meron! Sige, diretso na tayo. Tara. Ilaw. Buksan. Meron ano City Hall? Ex Palay? Meron City Hall?
Meron City Hall daw.
Sige. Baba na.
Meron daw City Hall.
O, sige.
Marami. Meron bang sunukan?
Wala.
Meron daw.
Sige, meron. Sige.
Tara, tara, Sampol Eri. Sakay po kayo.
Sakay po kayo.
Saan?
Ay. Sakay si Paray, oh. Pre. Andito na tayo sa Star Mall. Baba ka na. Uy, nahulog ang bracelet. Bye-bye, pre!
Bye-bye, pre.
Ay, papunta na siya dito. Ay, bumili siya.
Bili nga po ng itlog ko. Thank you po.
Ayan, guys, nakabilang look. Ito po, pera. Sir, guard, ito po pera. Thanks po. Okay, guys. Hanap na tayo mga ibang tao. Anong sampol-sampol? Bumaba ka na! Ayan, may maraming tao dito. Tara. Bilis! Bilisa! Meron?
Meron daw.
Sige. Marami. Marami si Lisa? Marami, Lisa. O, meron na.
Pare, oh. Doon lang po ako sa ano. Sa ano?
Ano?
Sa
Ano?
Kaya to.
Ito na pare, oh. Piso mo.
Ba? Ito pera.
Bye-bye, guys.